Sa aming pinakamamahal na tagapag-ugnay ng Kapisanang Pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po ay taus-puso na nakikigalak at bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos sapagkat siya ay naglagay ng magiting na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan na sa amin siya po ang nangunguna sa kasiglahan at kasipagan sa paggawa.
Ramdam po namin ang marubdob ninyong hangarin sa kaligtasan ang bawat isa po sa amin ay makarating. Naglulunsad po kayo ng mga aktibidad upang kami lalong maging masigla at maging matatag.
Susunod po kami sa inyo at lubos na makikipagkaisa upang kami po ay makalugod sa ating Ama. Pangako po namin na nasa panig po ninyo kami at hindi po namin kayo iiwan.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa Kapisanang Buklod sa Distrito ng Isabela East, kami po ay bumabati ng
Happy birthday po! We love you po!
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa Kapisanang Kadiwa sa Distrito ng Isabela East, kami po ay bumabati ng
Happy birthday po! We love you po!
Mula po dito sa distrito ng Isabela East, mula po sa mga dinodoktrinahan, mga sinusubok, mga tagapag-akay, at mga bagong bautisado, kami po ay malugod na bumabati ng
Mula po sa lokal ng Marabulig dos, Distrito ng Isabela East, kami po ay malugod na nakikigalak sa pagsapit sa kaarawan ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Kami po ay bumabati ng
Happy birthday po! Mahal po namin kayo!
Mula po rito sa lokal ng Alibadabad, kami po ay bumabati ng
Happy, happy birthday po! We love you po!
Ikaw po ang aming huwaran sa pagtupad po ng tungkulin. Hindi matatawaran, panalangin sa ating Panginoon Diyos. Palagi po niya kayong iingatan at gagabayan.
Mula po sa mga ministro at manggagawa dito po sa distrito ng Isabela East, kami po ay buong pusong nakikigalak sa mahal naming kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay po ng mga kapisanang pansambahayan. Kayo po ay lubos na makaaasa na patuloy po kaming makikipagkaisa at lalo pang magpapakasigla sa pagtugon sa mga aktibidad na inilulunsad po sa loob ng iglesia. Kami po ay bumabati ng happy birthday po. Mahal po namin kayo.